Lumipad na patungong Myanmar ang unang batch ng Philippine Interagency Humanitarian Contingent. Binubuo ang ninety-man team ng mga sundalo mula sa Special Rescue Units ng Philippine Air Force at Philippine Navy. Mayroon ding rescuers mula sa M M D A, D E N R, Office of Civil Defense at pribadong sektor. Misyon ng grupo na tumulong sa paghahanap ng mga natabunan sa mga gumuhong istruktura sa Myanmar matapos ang magnitude seven point seven na lindol. Kasama sa pinaghahanap pa rin ngayon ang apat na Pinoy. Bukod sa rescue team, magpapadala rin ang Department of Health ng thirty-two man team na tutugon naman sa medical needs sa Myanmar. Kaugnay niyan, makakasama natin si N D R R M C Executive Director at O C D Administrator, Undersecretary Ariel Nepomuceno. Magandang tanghali po sa inyo, Usec. Salamat po sa oras.
Magandang tanghali din po, Ma'am Cheryl, at sa ating mga kababayan. Good afternoon po.
Usec, unang batch pa lamang po itong pinadala natin, ano, na personnel sa Myanmar. Kailan po ang susunod na uh, batch na ipadadala natin?
Actually po, sa ngayon, ang plano ay uh, yung uh, ninety-man team natin will stay there from April one to twelve.
Mm-hmm.
Ngayon, pag kinakailangan po ho talaga ng Myanmar ng uh, pag-extend ng ating mga tauhan na nasa Myanmar, papalitan lang po natin sila at yung mga nauna ay ibabalik naman po natin.
Mm.
Subalit sa ngayon, wala pa naman pong request ng bansang Myanmar na additional manpower, kaya't uh, hindi pa ho tayo magpapadala ng second batch. Subalit pag kinakailangan naman po yun, handa po tayo, marami po tayong tauhan.
Mm. Paano po pinili itong rescue teams na pinadala po natin sa Myanmar, Usec?
Uh, una-una sila po yung may mga kakayanan, may mga skills, marunong sila gumamit ng mga equipment, at sila po yung na nasa uh, urban rescue uh, teams natin talaga. Uh, ibabanggitin ko lang, actually galing po sila sa Philippine Air Force, Philippine Army, M M D A, meron din po sa private sector ang Apex Mining, at sa ating uh, G O C C, yung Energy Development Corporation or E D C, and then kami po sa uh, Office of Civil Defense, and then for the medical mission, nandiyan naman po ang Department of Health.
Mm-hmm.
Ngayon, uh, yung ilan po dyan, galing na rin po sila ng Turkey, kung maalala po natin, tumulong din tayo sa bansang Turkey nung nagkaroon ng napakalakas na lindol doon. Uh, ang pinuno nga nitong ating contingent si, ng Philippine Air Force ay si Colonel Erwin Diploma. Yan po ay parang veterano po natin yan sa Turkey at yung ilang pang mga opisyal natin upang uh, maganda po ang maging pagtulong natin ngayon sa bansang Myanmar.
Usec, kabilang po sa nawawala sa Myanmar yung apat nating kababayan. Isa po doon ay couple, ano po, at nakausap namin kahapon ang kapatid ng isa sa mga nawawala. Nararamdam po yung kanilang frustrations also and yung talagang gusto sana nilang uh, ma, ma, matugunan yung building kung saan o ma doon hanapin agad yung kung saan na uh, yung building na gumuho, kung saan nakatira itong apat nating kababayan. Paano po ba? Uh, pagpunta po ba nung ating team, yan po ba ang unang misyon? Um, kababayan muna po ba natin ang uh, priority or depende po yan sa Myanmar?
No? Actually, gusto-gusto natin talagang una nating bigyan ng prioridad yung mga kababayan natin. Subalit ang mangyayari po, pag landing po ng ating grupo sa Naypyitaw Airport, pupunta po sila sa uh, A H A Center na kung saan kukuha po tayo ng instructions kung saan po ang kanilang magiging deployment. Kahit po gustong-gusto natin na unahin natin ating mga kababayan na mawala, ay hindi po ganun ang mangyayari. Susunod po tayo doon sa magiging uh, programa ng commanders doon sa area. At uh, marami rin pong ibang bansa kasi na nandiyan, kaya may mga programa po tayong susundin kung saan po ang magiging tinatawag na tactical deployment ng ating mga kasamahan.
Mm-hmm. Mm. Pero pwede po bang at least man lang ipaalam eh, na baka lang po pumayag na doon ma-deploy yung ating team?
Yes po, ah, may instructions po tayong gano'n na subukan man lamang kasi baka pwede hong pagbigyan. Subalit uh, hindi po natin makokontrol yung deployment kung saan po talaga dadalhin yung ating mga kasamahan.
Mm-hmm. Usec, sinabi niyo po na hindi pa tayo handa kung sa Pilipinas po tatama ang magnitude seven point seven na lindol.
Tama po. Mm-hmm.
Saan pa tayo kulang?
Oh. Uh, dalawang level po kasi ang paghahanda dapat natin gawin. Yung uh, lagi nating nababalitaan na D A P, cover and hold, yung practice natin every three months ng aming command and control, yung equipment inventory natin, yung pag-mobilize natin ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan, national and local, kasama ang, ang uh, mga nasa private sector, yun po ay handa tayo sa pagresponde. Sa pagtugon, handa po tayo. Nakalatag po lahat ng ating plano, contingency plans, kung sino po ang tutulong sa Greater Metro Manila galing sa mga iba't ibang probinsya na hindi naman apektado. Yung bagay po na yon, handa po yan. Handa rin po tayo pagdating sa uh, automatic na pagtugon ng mga nasa international community upang tulungan tayo kung sakasakaling mangyari ang malaking lindol. Ngayon, ang kailangan nating habulin ay yung uh, first line of defense natin, which will be yung engineering solutions na magsisigurado uh, na ang ating mga uh, struktura, bahay, condominium, opisina, uh, mga tulay, dapat yan ay masigurado natin na matibay at kaya niyang uh, ang lindol na hanggang eight point five magnitude dapat kayanin. So doon tayo dapat maghabol.
Mm-hmm.
Dahil base sa pag-aaral po ng twenty, twenty oh four, napakatagal na po yan, twenty years ago, may two million structures na maaaring talagang bumigay o mag-collapse kapag nangyari ang ating, uh, uh, wag naman mangyari na the big one.
two thousand four pa po. Um, so, okay.
Opo, twenty years ago.
Um, yun po mga structures na ito na posibleng gumuho, ano, um, at least man lang po ba half of it ay uh, natu-, natugunan? May ginawa po bang aksyon? Or kailangan po bang i-require na uh, may gawin po silang uh, retrofitting doon sa mga structures na ito?
Mm-hmm. Tama po. Aha. Unang-una, yung mga bago palang itatayo, dapat yan man lang siguraduhin na natin na susunod ng mahigpit doon sa safety provisions ng building code. At least yung mga bagong itatayo. Ngayon, mabigat ang suliranin naman natin pagdating doon sa mga nakatayo na na mga mahihinang istruktura. Halimbawa, uh, mahina na nga yung design, mahina pa yung materyales, lalo na kung nandun pa sila sa mga lugar na landslide prone or, uh, liquefaction prone or pag may tsunami, tsunami prone. So yun po ang delikado. Ano? Kaya na minumungkahi nga natin yung engineering solutions, retrofitting, tama po kayo, kailangan po patibayin na po yung mga, uh, struktura na sa tingin po natin ay medyo mahina na. Subalit yan ay hindi mahulaan. Kailangan po talagang gawan ng tinatawag na structural integrity audit. Ang mga engineers po ang gagawa niyan. So ang sa lugar naman, ang sa side naman ng pamahalaan, sa national government, tuloy-tuloy naman po ito. Halimbawa, ang Department of Health, meron po silang, uh, uh, Safe Hospital Program. Ngayon, ginawa pa nila yung Green and Safe Hospitals Program na kung saan nire-retrofit po nila yung mga ospital, both in the private sector, kinoko, uh, they are requiring them to retrofit and strengthen their structures. At yun naman nasa pamahalaan ng mga ospital, yan po ay pinaparetrofit din po ng Department of Health. So yung mga critical structures ng gobyerno, dapat yan tuloy-tuloy. Dahil yan, kaya naman pong pondohan ng gobyerno. Ang hindi po pwedeng pondohan ng gobyerno ay yung pong nasa private sector. Kaya nananawagan po tayo sa ating mga kababayan, dapat uh, kanya-kanya pong pag-check po yan.
Mm-hmm.
At uh, ang City Hall naman ng mga L G Us, tuwing kukuha naman po ng annual uh, renewal ng at least business permits, isama na natin dapat yung parameter o yung alituntunin bukod dun sa fire hazard, dapat sa earthquake resilience sa parameters, bigyan na rin po natin yan ng uh, standards. Ngayon, yung mga private houses, dyan po, hindi po pwedeng pondohan yan ng both local or national government. Kaya nananawagan tayo sa ating mga kababayan, alam po naman natin kung ang bahay natin ay medyo luma na, at kung meron tayong access sa mga engineers, ipacheck natin, sila po ang makakaalam kung dapat at kung papaano i-retrofit po yung ating mga bahay.
Mm-hmm. Uh, yun po ang pag pinag-uusapan natin na mga structures uh, para po sa mga kapatid natin um, dito po sa Metro Manila, no, ang pinag-uusapan natin, um, uh, Usec, ay gaano kalumang bahay na yung kailangan na isipin na parang, okay, siguro we might need someone para ma-audit o ma-check yung, uh, yung structural integrity nung uh, uh, tinitirhan po nila.
Oh, actually, wala po dun sa mismong edad lang ng bahay. Ang importante po talaga rito, yung pagkakadisenyo po ng bahay.
Oh. Oo.
Inulit ko nga po, dapat tama yung design sang-ayon sa building code na kaya niya ang eight point five magnitude earthquake. Although nire-revise pa ngayon, pinas, mas pinapahigpit pa yung mga standards ng uh, building code. Ano? At uh, tingnan din dapat yung, uh, yung uh, kalidad, baka substandard po yung mga ginamit nila na mga bakal dyan, uh, itinatayo po yan. At ang panghuli po, tingnan po nila halimbawa sa hazard hunter dot p h, yung Hazard Hunter Philippines, kung yung mismong bahay po nila, nandiyan ba yan sa liquefaction prone area or uh, landslide prone area? Kasi kahit nga yung sinasabi ko, sinasabi namin na kahit napakagaling po natin sa duck, cover and hold, subalit kung dun ka naman nasa loob ng isang bahay o tahanan o struktura na mahina, baka dun ka naman malibing o matabunan. So sila po ang makakapagsabi dun sa bahay nila, hindi po natin yan na uh, pwedeng hulaan at this point. Kailangan po ng professional help para tingnan po talaga yung mga bahay nila. Regardless kung bagong, bagong gawa yan, kung mahina naman ang pagkakagawa, o kung luma na yan, may edad na, subalit maganda naman yung pagkakagawa, mga engineers po talaga ang makakapagsabi.
Mm-hmm. Well, we've been preparing for the big one. Uh, it's been several years magmula po noong talagang napapag-usapan ito. Pero kayo na rin po ang nagsabi, Usec, hanggang ngayon, hindi pa rin tayo handa. Kanya-kanya, hindi lamang natin dapat i, uh, i, uh, ibigay or iasa lahat ito sa pamahalaan. Tayo, bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang uh, responsibilidad.
Tama po.
Siguro po, muli, paalala sa ating mga kababayan po.
Tama po. Ang kaligtasan po natin talaga, nasa kamay po natin yan. I assure you, ang pamahalaan ng national government natin, ang ating mga ahensya, kasama na rin ang maraming local government units, pinagbubuti po namin yung aming katungkulan na magawa upang maging ligtas po lahat. Subalit yung ating mga kababayan mismo, kailangan magkaroon po sila ng uh, mas seryosong pagbibigay ng atensyon kung paano po maliligtas ang sarili nila. Simulan po nilang alamin yung bahay nila kung tama po ba, mag-organisa po sila, alamin po nila anong dapat na maging uh, role ng bawat isa, ng tatay, nanay, ate, kuya. Uh, alamin po nila saan sila tatakbo, saan ang open space, may go bag ba sila, meron ba silang whistle o yung silbato. Alamin po nila ang mga dapat gawin. Uh, nasa kamay po nila ang pagliligtas sa sarili nila upang mailigtas din naman nila ang kanilang mga mahal sa buhay at kung pwede pa, yung mga kapitbahay, kung dumating nga po yung uh, ayaw nating mangyari na malalakas na lindol.
Marami pong salamat, N D R R M C Executive Director and O C D Administrator, Undersecretary Ariel Nepomuceno. Magandang tanghali po.